Alright, welcome back to my YouTube channel, and for this episode guys, we are back again sa ating piano tutorial. And for today's video guys, no, isa na namang request granted. Matagal na itong request guys, no, pero pasensya na po, ngayon ko lang nagawa ng video. So hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. So let's proceed to our tutorial. Let's go! Okay, so ang pag-aaralan natin ngayon guys is the altered scale. So ano ba itong altered scale, no? So sometimes ito ay tinatawag na super Locrian. I don't know if bakit tinawag siya super Locrian <laughs> because hindi ko siya masyadong ginagamit na term. And alam naman natin yung Locrian is the seventh mode scale po ng isang key. Actually, pareho din naman super Locrian or altered scale is wala namang pinagkakaiba yun guys, no? So actually, parehong-pareho lang po yung notes. Pero I think it's the term po yan super Locrian is yung sa classical yata. So I'm not sure. Pero hindi ko siya masyadong ginagamit the term na super Locrian kasi. But anyways, so super Locrian altered scale is actually the same lang po yung notes niyan. Okay. So ano ba itong altered? Yung altered is from the word altered. Parang may binago ka from the original scale. So altered means i-change mo or may babaguhin na parang hindi normal. <laughs> Hindi normal. Anyways, so ang pag-aaralan natin ngayon guys is the theory and yung basic application po ng altered scale, mga kamusikeros. Okay, so ang altered scale is isang magandang scale siya in terms of jazz, or it might be classical, no? So jazz chord progression ay magagamit talaga natin yung altered scale para magkakaroon siya ng More tensions at saka more spice, no? Spice up sa ating mga scale. Okay. So ano ba yung formula ng altered scale? Guys, no disclaimer lang po, if you are a beginner, pasensya na po kung hindi kayo makasunod sa ating lesson ngayon. Okay, so this is the formula of the altered scale, guys, no. So if this is our major scale, okay, so ang altered scale is we have this one. Okay, so it's something creepy. <laughs> Parang hindi siya appropriate talaga yung scale ng altered. Kaya ano ba yung formula dito, guys? Sa key of C tayo, C. So gagamitin natin yung tinawag natin or tinatawag nating interval. So we have the half interval. So from the root, half interval. From the second note, whole interval, half interval, then lahat na whole interval. Whole, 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 whole. So balik tayo. So from the root, half, whole, half, whole, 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 then whole. Okay? So kung di pa niyo alam yung intervals, may tutorial na siguro ako sa, scan nyo na lang yung ano, or ilalagay ko na lang yung link po sa baba ng video natin, guys. So gagamitin natin yung interval. So from root, half, whole, half, whole, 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 then whole. Okay? So parang ano, creepy, spooky or something, ano siya, may twist talaga yung ano, altered scale, guys, no? So ang pinaka-importante dito, guys, is kung paano natin siya gagamitin. Mostly, ibibigay ko lang sa inyo yung pinaka-basic na application po ng altered scale. Okay, so 251. Okay. So mostly kapag babalik tayo ng root, let's say C 2 5 1. So ang gagamitin natin na altered scale is sa fifth or sa G. G. Okay, gagamitin natin yung ano natin, yung formula natin using the interval. Half, whole, half, whole, whole, whole. Okay?
So, bakit G yung ginamit natin? Because ang altered scale is very functional kapag tayo ay gagamit ng mga open chords or yung preparatory chords pabalik ng root or yung key natin. Okay? So, sa case natin is gagamitin natin siya sa G. If our chord progression is 2, 5, 1, we have the 2, we have the 5, then and we have the 1. So, yung gagamitin nating altered is sa G. Okay? So, actually, gaya ng sinabi ko kanina is nagdadagdag siya ng tension. Like, pwede naman natin gamitin yung Mixolydian. Okay? Okay lang naman siya. Pero parang kulang siya ng tension. Kulang siya ng, ano ba yung tawag doon? Yung tension, yung parang bigat ng pag-play natin. So, again, magagamit natin yung altered scale sa preparatory chords going back to the key or sa root chord natin. So, in our case, 2, 5, 1. So, sa G natin siya gagamitin. So, let's compare yung ano ba yung tension na mabibigay ng altered scale po ng ating progression. Okay. 2. So, parang may ano siya, parang may twist yung progression or yung melody natin. No? Okay. Maganda siya pag ginagamit talaga natin siya going back to the key. No? Ano ba yung mga ibang gamit pa dito? Pwede din naman natin siyang gamitin dominant scale patungong 4, diba? So ang ginamit kong progression from C, ginamit ko yung C7 going to the F.
Okay? So, yung altered scale is functional din siya or must dominant 7th or 9th or dominant chord talaga yung chord na i-combine natin or ipapartner natin sa altered scale, no? Let us be conscious po yung mga chords na ipapartner or ipapartner natin sa scale, guys, no? So pwede din siyang from 1 going to the 4. So from C to F. Okay? So C, so C7 going to the F. So pwede natin gamitin yung altered scale. So altered scale po ng C. Okay. So we have. Okay, so sana ay may natutunan kayo sa ating video ngayon, guys, no? So maraming maraming salamat nga pala sa pag-antay. <laughs> So medyo natagalan yung mga request natin, guys. Maraming maraming salamat. So kindly bigyan niyo naman ako ng thumbs up dyan. So malaking tulong po sa ating channel at saka sa lahat po ng mga bago pa dito is welcome po kayo at mag-subscribe po kayo, guys. So maraming salamat. So always remember, mag-iingat po kayo lagi at Jesus loves you. Peace out.